Gipangunahan sa lokal nga gobyerno sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ang sign-off ceremony sa mga security personnel alang sa Oplan Kaluluwa twenty twenty-four nga gihimo sa City Hall lobby. Mismong sila Mayor Al David Uy ug Vice Mayor Lemuel Toto Reyes ang nangulo sa aktibidad. Anaa sab si P N P Incident Commander ug Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, diin giabisuhan niya ang mga security personnel nga mag-igmat ug sundon ang mga protocols. Ang gipang-deploy sa mga sementeryo sa isla gilangkuban sa P N P, P N P Maritime Police Unit, P N P Tourist Police, B F P, Coast Guard Igacos, E O D K nine, Task Force Samal, apil ang mga personahe sa City Health Office, City Public Order and Safety Office ug ubang opisina sa ahensya sa gobyerno. Ingon niini sab ang gihimo sa D C P O Parade Ground, Camp Captain Domingo Eleonor, San Pedro Street, Davao City kagahapon. Diin gitigom ang mga partisipante sa Safety and Security Cluster alang sa deployment sa kalagkalag. Sumala sa Davao City Police, libuan ka mga personahe sa Safety and Security Cluster ang ipang-deploy sa treinta y singko ka nagkadaiyang mga sementeryo sa Davao City gikan Oktubre treinta y uno hangtod Nobyembre tres ning tuiga.
Bali sa isa ka adlaw naa tay uh, more than three thousand personnel nga ma-deploy sa mga cemetery diri sa Davao City, sir.
Bawal na ang overnight kung pag-vigil sa mga menteryo. Siguraduhon sa D C P O nga hugot ang ipatuman nga seguridad sa matag sementeryo sa syudad.
Dili ta allowed, sir, for ano overnight from six A M to eight P M lang, sir. Bawal dalhon, uh, especially katong mga sa culture security nato, backpack, mga bladed weapon, firearms, mga uh, musical instruments, ilimnon, mga bawal sa sulod po na kanang magsugal. Siyempre, sir, ang uh, naagplano nga magdala og ilimnon, sir, nga isulod sa mga tumbler, dili na lang na nila uh, buhaton, sir, no, kay dili na mo sila uh, dalhon sa nearest police station kung asang area, sir, ang uh, sakop ang uh, cemetery.
Kooperasyon ug koordinasyon sa publiko ang kanunayng gihangyo sa kapulisan aron masigurong luwas ang katawhan ug mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa adlaw sa mga minatay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.